At yun nga, niyaya ako ni Boss S dito sa kanilang flat para magmerienda yun. Wow, noodles, ramen daw to. Korean style with olives. Ano ba to? Olives ba yun? Grapes pala, I mean. <laughs> Napakaganda ng bike ni Boss S, oh. Pambundok ba to?
Oo.
Ayan, dalawa. Yun yun po yung isa. Mahilig ka pala sa bike.
Hindi, pwede sa namin ni Missus Hmm.
Nagbabike din si Missus Oh, okay. Ito, bike pala ni Missus niya to. Tapos yun yung bike niya, yung malaking gulong. Pupunta daw sila sa bundok, mga boss. Okay? Ito yung niluto ni Missus niya. Ramen. Meron siyang ano, rice, ano ba tawag dito? Yung rice cake, pa tawag tawag yan?
Kim, ano ba yan? Ano ba ito ha? Nilagay mo?
Ano tawag dito? Yung rice cake?
Ha?
Ah, rice cake hindi.
Ano ba ito?
Ewan ko, basta yun na yun. Basta kumain na lang tayo. Huwag ka na magtanong ng magtanong, boss. <laughs> Okay, at magmimerienda muna tayo. Shout out, Boss Jeff. Nandito ako kila Boss Ace. Magmimerienda muna kami. Niluto ni misis niya. Ayun, oh.
Oh.
Naku!
Nice tea.
Mabubusog ako ng gusto nito. Baka mama, antokin ako sa pagdadrive mamaya. Pauwi na Riyadh. <laughs> Okay, kain mo muna, mga boss. For sale bike. Ayan, mamili na po kayo. Napakadaming bike. Hanggang doon yan, mga boss. Yun, bike, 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 bike. Napakadaming bike. Ayan. Good morning, good morning mga boss. Alright. Friday morning, dito po tayo sa Al Khobar. At yun nga po, uh, pupunta po tayo ngayon sa may ano, uh, Rahmaniya. Meron po tayong uh, papasyalan doon. Isa po nating kaibigan, isa nating boss. Alright, time check. Quarter to eight na po pala. Kaya, nasaan na ba yung aking service? Saan ko ba ipinark kagabi? Ah, doon pala. Ah, ganito po ang senaryo rito sa Saudi kapag Friday. At lahat po ng establishmento rito is sarado pa po. Mamaya pa po magbubukas yan kasi nga day off po ng mga tao ngayon Friday. Alright. At bibihira lang din po yung mga sasakyan dahil yun nga, Friday nga po. Alright. Mga boss, at ito na po yung ating sasakyan. Kawawa naman siya, mag-isa siya rito. Okay mga boss. At tayo po muna ay alis. Alright. That's done mga boss. At nandito na po tayo sa ating pupuntahan. Ayan mga boss. Alright. So tayo po ay aakyat na doon sa taas. Siyempre sa taas aakyat talaga. Diba? Okay.
Ating mga kabayan, shout out, shout out sa ating mga kabayan. Dito po nakatira ang ating boss. Alright. Tayo po ay aakyat sa taas. Okay, mga boss. Ayun oh, napakadaming ano, mga kabayan nating mahilig sa bisikleta. Ewan ko lang kung saan sila nagpunta. Yan, nandito po tayo ngayon sa Al Rahmaniya. Alright, mga boss, at yun nga, kami po ay naglalakad ng aking boss para mag-breakfast daw po muna dito sa may Asian Cuisine. Tapat lang po ng Al Rahmaniya. At yun nga mga boss, meron po tayong naispatan mga kabayan, mga bikers. Ayan no, di ba? Shout out sa mga mahilig magbike. Shout out Boss eight at saka Boss Justin. Ayan no. Daming mga bikers yan dito sa Al Khobar. Dito lang po sa may tabi ng Rahmaniya. Okay, shout out. Ayan, daming mga bikers. Di ba? O kabayan, anong grupo nyo?
D R B po.
T R B. Uh, saan kayo, ano? Saan kayo galing?
Ah, nag- nag-ride lang kami sa Raka.
Ah, sa Raka. Oh, galing daw sila ng Raka. Okay, shout out mga boss.
Wash out!
Watch out. Okay mga boss, thank you boss. Alright. Dito lang po sa may tabi ng Rahmaniya, dito sa Al Khobar. Okay, at tayo na po ay tatawid. Nandun na yung ating boss at tayo ay magbe-breakfast. Okay? At nandito na po tayo sa may Asian Cuisine.
O, isa kanyo na si Kwan, isa kanyo na si Boss Ronnie eh.
Time check, eight fifteen in the morning at kakain na po tayo. Ayan, puro kabayan lang nandito. At ayun, no? Pritong bangus, sinigang na bangus, sinabawang bangus, pritong bangus, puro bangus. <laughs> May sisig pa sila. Ay, bopis pala yan, sir, no? Ayan, no? Ayan, no? Bopis, paksiw, adobong chicken, at sinigang, at pinirito. Ang pang-breakfast nila at meron pa po doon mga boss, may mga gulay-gulay pa. Tapos na naman po ang isang buong maghapon. Time check, six ten in the, six P M na po ng hapon at tayo po muna ay tatambay po dito sa may ano, ah, malapit sa Causeway. Ha? <laughs> Tambay muna kami dito sa may ano, malapit sa Causeway papuntang Bahrain. At yun po yung ginawa naming building dati nung time na nagpa-plumbing pa po kami, yung Hilton na yun. Napakatagal po naming nagtubero dyan noon mga boss. Halos inabot po kami ng limang taon dyan. At ito po yung napakalaking mall. Pag nag-open tong mall na to, ang sabi nila, This uh, end of this year, twenty twenty-four, sabi nila, sabi lang nila, <laughs> baka mag-open na daw po yan. Pero sa tingin ko parang hindi pa po kakayanin mga boss, gawa nga po nung marami pa po. Oh. Malaki po kasing mall po ito. Pag nag-open po yan, nako, talo niyan yung Al Rashid tsaka yung Dana, Dana Mall ba yun? Tawag doon? Da, Dana Mall? Daran Mall. Daran Mall, I mean. Napakalaki pong mall niyan. At ito nga, may na, napakagandang ano rito mga boss. May napakagandang man-made lake. At yun nga yun, nag-wakeboarding oh. Di ba? Alright mga boss. At si Kabayan yung ano, operator dito. Ayan. Wakeboarding.
Point, wait mo.
Di ba?
Wakeboarding.
Aywa mga boss. Hello. Hello my friend. How are you?
Welcome to Saudi Wake.
Alright, napakaganda po ng ambience dito. Presko. Woo! Diba? At yun nga, nasaan na yon si Sadiq? Nawala na yung nagwe-wakeboarding. Ano daw to? Sabi ni Kabayan, bago lang daw to. Kabayan, kailan lang to?
Ha?
Kailan lang ito? Ha?
March.
Ah, March lang nag-open to? O, nung March lang. At yun na, parating na si Sadiq. Galing sa dulo. Ayun. Bali, ino-operate pala, no?
Oo.
O, ino-operate pala ni Kabayan yun, oh. Sasakay ka sa parang skateboard. Parang nagsisurfing ka ba? Ang tawag daw po dyan eh, wakeboarding. Di ba mga boss? Alright. Magkano ang ano dyan?
fifteen minutes, one hundred seventy-two. Sir, thirty minutes, two hundred thirty.
fifty. Pagkabayan.
Magkabayan,
Pareho lang. Same, same.
same same, but the time I will I will adjust.
I hope, di ba? Narinig niyo yun? Ano, fifteen minutes, one hundred thirty riyals.
one hundred seventy-two.
Ah, fifteen minutes, one hundred seventy-two riyal.
Oo.
thirty minutes, two hundred thirty.
two hundred thirty.
Pagkabayan daw, same, same. <laughs> Pero, dadagdagan daw niya yung minuto. O di okay na yun na discount, di ba? Mag-enjoy po kayo dyan, di ba mga boss? Alright. Name mo pala, kabayan?
Ha? Efren, Efren Bata Reyes.
Efren, oh, si Efren Bata Reyes, magaling yan magbilyar.
Dito, dito din kayo nagtatrabaho?
Oh, kabayan, dito din.
Sa Khobar din.
Oh, dito rin sa Khobar. Bago nating kaibigan, si paring Efren. Marami din kayong Pilipino doon.
Ano lang, bali, lima, uh, anim lahat. Pero yung trabaho nila, nasa aso sila eh.
Aso, ay yung ano, parang uh, tawag nito, maintenance sa mga aso.
Maintenance, may nagtubig.
Hmm, ayos pala.
Kasi yung company namin, dalawa yung may ibang ano eh, may pit poster yung sa aso din.
Okay, o diba? Yun nga mga boss, okay. Na-interview tuloy natin si paring Efren. <laughs> Napakaganda po ng ambience mga boss. Ayan, presko ang hangin. Although medyo mainit, presko tas medyo mainit, no. Woo! Woo! Yan o, kagaling. Woohoo!
Because you landed, so kalas yun. Nice, ah?
Lagpas tao ba yan, kabayan? Lagpas tao? Oh, malalim. Nako, patay tayo dyan, mga boss. Lifeguard, life jacket, life jacket.
Maybe, maybe next time.
Malalim po pala itong ano na to, lake na to. Lagpas tao pala, kaya kailangan dyan, safety first. Magsuot po tayo ng ano, life jacket para sa ating safety. Lalo't hindi po tayo marunong lumangoy. Nako, mahirap na mga boss.
Try also.
Alright. Kaya nga sabi ko nga, pag nag-open itong mall na to, nako, napakadaming mamamasyal dito, tas magiging tourist attraction tong part na to. I-develop nila ng i-develop. Napakaganda ng Al Khobar pag natapos to. Okay mga boss? Woo! Sa susunod, pag nag-stay na talaga ako dito sa ano, sa Al Khobar, no sir, no? Magandang magtambay-tambay pala dito every Friday afternoon, tapos magdala ka ng ano, ng pamingwit, no? Ayan, no, may mga nadaanan kaming ano doon.
Pagka meron kang uh, kakabagong sahod, mag-wakeboarding ka dyan.
<laughs> Oo, di ba? Alright. Wakeboarding, wakeboarding.